Hello, oh, ang cute ng mukha. Ang cute naman ng mukha niya. Ang cute ng mukha. Asher! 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 Asher!
Nini. Je!
Be.
Ano?
Akala mo, ah! Akala mo, ah! Akala mo ikaw, kami lang, ah! Akala mo, ah!
Nakita kita sa message.
Taba mo.
Hindi pala ako na-surprise, ah.
Hindi, sabi ni Papa, ay, tawa kami na tawa. Say, mas mataba na.
Ate Sai,
mas mataba ka na sa akin ngayon. Oh, kaya pa, kaya pa, kaya pa.
Ate, ay, ate, ano? Para hindi siya makulit. Alam mo, sabi ko na eh.
Sabi, ilang beses na kami muntik-muntik ni kay Nini din eh. Oy, sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Happy? O, kayo naman. Kayo naman.
Ilang taon? 24.
Picture kayo na, picture.
Surprise ngayon, ah.
Ang dami surprise, ah.
Paano mo na yung sa camera ko?
Effort ko, kuya.
Oo, ang tagal namin. Ang dami namin.
Ate Sai.
Sana si Madel.
Hindi, ay, ano. Pia.
Ate Sai, no?
Dali na, dali na. Picture tayo.
Bye-bye na si Tita Lee.
Ate Sai. Ciao kayo. Matagal na naman kayo magkikita. Ayun na. <laughs> Kala mo ni, ah.
Meron na pala, no?
Bye-bye, baby.
Kuto.
Kita mo, may ganun pa siya, oh.
Ganyan niya siya eh.
Okay, sige, baby. I love you. Ito na ako.
Na magsi-citizen na tayo, eh, para punta tayo dito.
Bye-bye to. Busy dito ka kaya, hindi na marinig. Sige na, bye-bye na, be. Bye-bye na.
Ngayon pa chinek.
Eldest brother of Tita Nene.
Okay.
Look alike, be.
They look alike.
Hindi na daddy sister, eldest ano na. Tita Nini's ano, older brother.
So, hatid na lang namin.